Um, nandun si Wendell Talibong. Nandito si Bro Wendell po. Nandito. Ano akong tanong para sa kanya is... Kasi, okay, um, sinabi nila kasi yung, yung na i-take para sa mga clergy daw, aral da daw, yan sa demonyo. to ay tungkol sa celibacy o sa pagbabawal ng pag-asawa sa mga pare sa Iglesia Katolika bagay sa kanilang mga ubispo. Aalamin natin mismo sa kanilang mga aklat kung meron po bang tuwirang utos pagbabawal sa mga paring katoliko na sila ay mag-asawa. Ang babasahin natin ay aklat katoliko, ang pamagat ay Faith of Our Fathers. Ang sumulat po ay si James Gibbons, isang kardinal sa Inglesa Katolika. Ito ay tinagalog ni Rufino Alejandro, ang pananampalataya ng ating mga ninuno dito po sa pahina 396. Ganito ang sinasabi sa aklat. Ang disiplina ng Iglesia Katolika ay ipinatupad buhat pa sa pasimula sa pamamagitan ng pagbabawal sa mga seserdote o pare na mag-asawa pagkatapos na sila'y maordinan. Patay po sa pagtuturo ng Biblia, kaninong aral po ba ang pagbabawal ng pag-aasawa? Po sa unang Timoteo 4.1, yung pagbabawal ng pag-asawa, eh, hindi po aral ng Diyos eh, kundi aral ang wika ng demonyo. Mula pa noon, ito ang propaganda ng mga ministro ni Felix Manalo laban sa simbahang katoliko. Ang ginagamit nila, unang Timoteo 4, bersikulo 1, at ituloy sa 3. Kung may binabanggit man po sa Biblia at talaga namang meron, ukol sa pagbabawal, pagbabawal ng pag-aasawa, yun po ba'y kaninong aral? Aral po ba ito ng Panginoon Diyos? Tinityak natin, kapatid na Michael, aral yan ng kalaban ng Diyos. Kaya mm -hmm. sumusunod sa aral na yan, ang sinusunod nila, ang kalaban ng Diyos. Gamit nila, pero napaka-out of context, mga kapatid, ang unang Timotiyo kapitulo 4, 1 at ituloy sa 3. Bakit daw? Kasi yung halingan, pag palaging inulit-ulit, ay magmukha para sa ating mga na kulang ang kalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Christore! Pro Dio et Ecclesia! Ito ang propaganda ng mga ministro ni Felix Manalo laban sa simbahang katoliko. Ito po ang ginagamit nila, unang Timoteo kapitulo 4, versikulo 1, at ituloy sa trace. Kaya nga po, alang-alang sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin, kapatid na Rene, eh, basahin natin sa Biblia. Kung may binabanggit man po sa Biblia at talaga namang meron, ukol sa pagbabawal, pagbabawal ng pag-aasawa, yun po ba'y kaninong aral? Aral po ba ito ng Panginoon Diyos? Tin natin, kapatid na Michael, aral yan ng kalaban ng Diyos. Mm Kaya -hmm. sumusunod sa aral na yan, ang sinusunod nila, ang kalaban ng Diyos. Oh, yun ang pahayag ng ministro. Gamit nila, pero napaka-out of context, mga kapatid, ang unang Timotiyo Kapitulo 4, 1 at ituloy sa 3. Bakit daw? Kaya nga po, alang-alang sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin, kapatid na rin eh, basahin natin sa Biblia kung may binabanggit man po sa Biblia at talaga namang meron, ukol sa pagbabawal, pagbabawal ng pag-aasawa, yun po ba'y kaninong aral? Aral po ba ito ng Panginoon Diyos? Tin tinityak natin, kapatid na Michael, aral yan ng kalaban ng Diyos. Mm -hmm. Ayang sumusunod sa aral na yan, ang sinusunod nila, ang kalaban ng Diyos. Ganitong nakasulat, Sa unang Timoteo 4.1-3, hanggang Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga Espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Sa talatan 3, na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamang kati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nangakakaalam ng katotohanan. Sa mga talatang binasa po natin ng ukol sa pagbabawal ng pag-asawa, aral yan ng mga demonyo. Kung aral ng demonyo, ang pagbabawal sa pag batay sa talata na binanggit nila, Una, nakalimutan siguro nila na ang ating Panginoong Kristo ay walang asawa. Nakalimutan siguro nila, iwan ko o sadya talagang uh, iniwasa nila ang katotohanan na ang nagsulat diyan si San Pablo wala ding asawa. Ginagamit nila para itagpi-tagpi na ang Iglesia Katolika ay may taglay na aral ng demonyo itong aklat na pananampalataya ng ating mga ninuno James Cardinal Gibbons ito ay tinagalog ni Rufino Alejandro ang pananampalataya ng ating mga ninuno dito po sa pahina 396 ganito ang sinasabi sa aklat Ang disiplina ng Iglesia Katolika ay ipinatupad buhat pa sa pasimula sa pamamagitan ng pagbabawal sa mga saserdote o pare na mag-asawa pagkatapos na sila'y maordinan. Mga kaibigan, binasa po natin ang aklat ng Iglesia Katolika, malinaw po ay sa kardinal na sumulat ng aklat na ipinagbabawal sa mga saserdote o pare na sila'y mag-asawa pagkatapos na sila'y maordinan. yon ang ginagamit nila mga kapatid. Kaya sasagutin natin itong napakapaboritong tulig sa at paninira ng mga ministro ng Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo sa Iglesia Apostolika Katolika Romana na ang si ang pagbuhay na walang asawa ng mga pare ng simbahang katoliko ay aral umano sa demonyo. Ito ang madalas nilang ibato laban sa pananampalataya ng simbahang katoliko para makaikayat na yumakap sa kanilang sikta. Sa mga public debates, sa mga pangangaral nila, sa mga pandoktrena nila, sa mga inosinti na kaanim ng simbahang katoliko. Kaya sasagutin natin mga kapatid, alam nyo ba, may bahagi sa naturang aklat na kanilang pinutol. Ito, ang mabasa natin. ng mga unang araw ng iglesia, dahil sa kadalangan ng may mga vokasyon sa hanay ng mga walang asawa, ang mga lalaking may asawa ay tinatanggap sa pagpapari. Datapuat sila'y inuutosang mamuhay nang hiwalay sa kanilang mga asawa pagkatapos na sila'y maordinan, gaya ng ating mababasa sa iba't ibang kanon. Dito, ating makita na may mga bahagi sa kasaysayan na ang mga may asawa ay pinahintulutan ng Iglesia Katolika na magiging pare. Pero, paano natin sasagutin itong ginagamit nila sa Unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hanggang 3 mga kapatid. Na nakatala dito po sa Unang Timoteo 4:1 basahin na rin natin ang talatan 3. Ngunit hayag na sinasabi ng espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo na ipinagbabawal ang pag-asawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga palataya at nangakakaalam ng katotohanan. Kung tingnan natin ang kasaysayan, lalo na ang aklat na ang pamagat ay The Edge of Faith by Will Dorant, page 44. Ito mabasa natin. In the first three centuries of Christianity, celibacy was not required for a priest. He might kept a wife whom he had married before ordination, but he must not marry after taking holy orders. A no man could be ordained who had married two wives, a divorce or a concubine. Yon ang kasaysayan noon. Ngayon, dito tayo sa ginagamit nila na konteksto, mga kapatid. Ano po bang konteksto dito na ipinagbabawal? Yun po tungkol sa tinatawag na nostikos. Ano po ba aral ng nostikos? Ito ang mabasa natin sa Europe Before Modern Times by O'Brien, page 362. They were called Albigensians from the town of Alvi in France. And were also known as Cathars, pure or Cataris. Some of their doctrines were, all material things are bad, marriage is wrong, free love and suicide are good, all animal foods are to be avoided. Yun pala ang mga tinutukoy sa unang Timoteo kapitulo 4 Bersikulo 1 hanggang 3 mga kapatid. Pero ang tanong, bawal nga ba talaga ang silibasya diyan sa Biblia? Kung literal kasi mga kapatid ang interpretasyon nitong mga anti-Catholic lalo na sa Iglesia ni Cristo, 1914, na gumagamit sa unang Timotiyo, Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 3. E, ang pagbabawal sa pag-asaway sa demonyo, e, lalabas na magiging sa demonyo na ang kinikilala nilang Diyos. Bakit? Mismo ang Diyos, mga kapatid. May pagkakataon na nagbabawal siya sa pag-asawa. Saan yan mabasa? Tingnan niyo sa Jeremiah chapter 16 verses 1 up to 2. This message came to me from the Lord. Do not marry any woman. You shall not have sons or daughters in this place. Napakalinaw ang mabasa natin sa Biblia. Kaya dito malaman natin mga kapatid na hindi lahat na pagbabawal ng pag-aasawa ay saklaw sa talatang ginagamit nila. Unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 3. Po, sa unang Timoteo 4, 1, basahin na rin natin ang talatang 3. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga hikinig sa mga Espiritu mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo na ipinagbabawal ng pag-asawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nangakakaalam ng katotohanan. Kaya kung may ipinagbabawal man ang Diyos sa talata sa Jeremiah chapter 16 verses 1 up to 2, yon may dahilan mismo ang Diyos ganon din ang mga pari at madri sa simbahang katoliko na hindi nag-aasawa may tinatawag na vow of celibacy. Bakit? Ano ang dahilan? Una, nakalimutan ba nila na ang nagsulat sa unang Timoteo kapitulo 41 si San Pablo at si San Pablo mismo anong sabi ng mga taga-Korinto 78. Ito naman ang masasabi ko sa mga walang asawa at sa mga biyuda. Mabuti pa sa kanila na mananatiling walang asawa katulad ko. Ano daw si San Pablo, walang asawa. Kung ang tinatawag na pagkawalang asawa ay sa demonyo, aba'y lalabas na si San Pablo ay sa demonyo na. Kung sundin natin ang kanilang maling interpretasyon. At ito pa ang sabi ni San Pablo sa unang Korento, Kapitulo City 35. At ito'y sinabi ko sa inyong sariling kapakinabangan. Hindi upang alisin ko ang inyong kalayaan, kundi dahil sa bagay na nararapat at upang kayo'y mapaglilingkod sa Panginoon nang walang abala so ano daw ang uh, dahilan na mas mabuting mananatiling walang asawa upang maglingkod nang malugod sa Panginoon na walang abala bakit? ituloy natin ang pagbasa sa unang kurento kapitulo 7 versikulo 32 34 mga kapatid sabi ni San Pablo, eto nais kong mailayo kayo sa mga alalahanin sa buhay. Ang pinagkakaabalahan ng lalaking walang asawa ay ang mga gawaing ukol sa Panginoon kung paano niya mabibigyan ng kaluguran ang Panginoon. Ngunit ang pinagkakaabalahan ng lalaking may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutan ito kung paano niya mabibigyang kaluguran ang kanyang asawa. Dahil dito'y hati ang kanyang malasakit. Gayon din naman ang mga pinagkakaabalahan ng isang babaeng walang asawa o ang isang dalaga ay ang mga bagay ukol sa Panginoon sapagkat nais niyang maitalaga ang kanyang katawan at espiritu sa Panginoon. Subalit, ang pinagkakaabalahan ng babaeng may asawa ay ang mga bagay ng sandibutang ito. Kung paano niya mabibigyang kaluguran ang kaniyang asawa na pagkalinaw ang sabi ni San Pablo dito mga kapatid. Kaya maling gamitin nito mga anti katolik ang unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 3 laban sa mga pare at mga madre ng simbahang katoliko dahil hindi ito tugma sa konteksto ito mutukoy padla sa mga Gnosticos sa Alvegensian heresy kung meron mang talata sa Biblia na tugmang tugma sa buhay ng mga kaparian na walang asawa at sa mga madre mga kapatid walang iba ang mabasa sa Matthew kapitulo 19 bersikulo 12 for there are different reasons why men cannot marry some because they were born that way others because in made them that way and others do not marry for the sake of the kingdom of heaven let him who can accept this teaching doso Sa panahon ng ating Panginoon Iso Kristo nang sinabi at ipinangaral ito ng ating Panginoon Iso Kristo at sila'y nandun, itong grupong manalista, abay, numero uno silang sa nitong pahayag sa ating Panginoong Yesos dahil para sa kanilis sa Pero, tanong, bakit ang mag-aaral sa pagkaministro di pwedeng mag-asawa? Saan yan mabasa sa Biblia? Hmm? Abel? Okay. So, sino man ang tugma sa Matthew Kapitulo 19.12? Alang naman sa mga pastor, mga kapatid na mayroong mga asawa. Alang naman sa mga ministro ni Felix Manalo na may mga asawa. Kundi walang iba sa simbahang katoliko. Tingnan natin ang pahayag Kapitulo 14, versikulo 4, ito ang mga lalaking na malinis at hindi nagkaroon ng anumang kaugnayan sa mga babae. Sumusunod sila sa kordero, saan man sila nagpunta. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatuhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero. So, sino man ang tugma sa ang pahayag kapitulo 14 versikulo 4 alang naman sa mga pastor mga kapatid na mayroong mga asawa alang naman sa mga ministro ni Felix Manalo na may mga asawa kundi walang iba sa simbahang katoliko ah okay okay thank you it's it's good it's good to kan it's good to like um question ako kay Wendell Talibong talaga <laughs> Sabi ni ano, ano yung yeah, bro Wendell ha, ah, para with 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 respect sabi mo bro Wendell si Sammy. Okay, bro. Okay. Bro wendel okay, Wendell. Okay. <laughs> lagyan okay, mo na bro. You, oo, oo, hindi mo yang ano ha. <laughs> hindi matandaan okay. mo ta, parang tatay mo na yan, parang tatay mo na rin kami. Kailangan bro at saka pag uh, ano magkukwestiyon ka rin, um lagyan mo rin ng ng po. <laughs> oh, okay, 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 okay. Okay, po. But, okay, bro wendel I love okay. I love his gaming chair. <laughs> okay then, so um, mo <laughs>